Ah, madam. Hello. Ngayon na lang ulit nakapunta rito, ano? Matagal-tagal. <laughs> Hey, ayos? Good. <laughs> Good. Ah. <laughs>
Wow, ang ganda ng mga kuha niyo sa
Oh. Ano pangalan mo? Ha?
Maurice.
Maurice. Oh, ikaw, pangalan mo?
B.
Ha?
B.
Abby. Oh, ikaw ba? What's your name? Ha? Yan sila. Mga guys, ito, andito tayo sa San Lorenzo Ruiz, kung saan uh, dito nag-aaral yung mga batang katutubo. Ayan. Ayan. Sila.
Ah, siguro po ay dahil napakainit.
So, binisita nat na natin sila upang uh, mabigyan ng uh, kaunting handog para sa kanilang pag-aaral. Ayan, meron kasama tayo mga N G O na kung saan ay uh, magbibigay ng uh, uh, ibang mga school supplies. Ayan, nakikita niyo mga kahon na yan. Ayan.
Madam, nakikisuyo ako nung isa pang kahon na ano. Okay na po.
Ayan. Ayan.
Bro Alan, pasuyo ako.
Ah. Alin po?
Ma ma may isa pa kasi
Ah, ah, sige po.
May.
Okay guys. Thank you so much. Ayun. Isa na namang magandang content dito. Pagpasya natin sa katutubo. Bye-bye!